Alam mo ba kung sino yung madaling makapasa sa job interview? Alam mo ba kung ano ang sikreto para mabilis kang makapasa sa job interview? Hello dear applicants, narito na naman ang inyong lingkod, a vlogger, YouTuber, social media influencer, work or job coach. My name is Dao. Narito ang isa na namang sikreto para madali kang makapasa sa job interview. Alam mo kung ano? Dapat kilala mo ang sarili mo. Paano? Tara, pag-usapan natin yan. Interviewing is a set of questions about you. Simple lang. Huwag masyadong matakot or kabahan dahil kung totoo ka sa sarili mo, kung sigurado ka kung sino ka, kung sigurado ka kung ano ang kakayahan mo, kung sigurado ka na totoo ang mga kwento sa buhay at experiences mo, well, magiging madali lang ang lahat. Alam mo ba na magiging madali ang proseso, ang flow ng interview once nakilala mo ang sarili mo? Dahil aware ka at natural na na nasa iyo na ang mga basic answers sa magiging katanungan ng hiring manager. Kumbaga, hindi ka na mahihirapang mag-isip or maghanap ng kasagutan dahil ikaw na mismo yan. Taglay mo na mismo ang hinahanap nila if meron ka nga. Ang kailangan mo lang talaga ay guide at basis. Ang kailangan mo lang ay i-practice at kung paano ito sabihin o isagot sa mismong harapan ng hiring manager na mag-i-interview sa'yo. Get to know yourself. Build up your self-awareness and answer some standard interview questions kasi sa totoo lang, nandyan lang naman yung mga interview questions na yan eh. Gaya ng tell something about yourself, what are your strengths and weaknesses, why should we hire you, where do you see yourself in 5 years, why do you wanna work here? Aware na ang nakakarami na yan at yan pa din ang maaaring itanong sa'yo. Sa pagkadami-dami na ng mga kumpanya sa mundo, sa tinagal-tagal na ng mga companies na na-establish sa mundo, expect mo na isa sa mga standard questions na yan ay naitanong na at patuloy pa rin na naitatanong sa mga aplikante. Paulit-ulit yan at hindi mawawala dahil standard na yan na kasama during the hiring and selection process. Ang naiiba lang ay kung paano mo ito sasagutin. So uulitin ko ha, you need to know yourself. Kuha ka muna ng papel at i-list down mo kung ano nga ba ang mga katangian mo. Strength, weaknesses, accomplishments, personality traits, talents, qualifications, and experiences dahil ikaw ang nakakaalam sa mga ito. After mo mag-take down at mag-enumerate ng mga taglay mo, you need to practice. Answer those standard interview questions, then once na nakabuo ka na ng answer, you need to practice on how to deliver it. I-voice out mo or i-express mo hanggang sa masanay ka na lang at maging natural na ang lahat. Yung tipong hindi na magsasound na scripted. Yung tipong hindi na magsasound na parang kinakabahan ka dahil alam mong totoo ang sinasabi mo. Dahil alam mong galing sa'yo mismo ito. Ikaw mismo at taglay mo mismo ang mga sinasabi mo, maging sino pa man ang kaharap mo.
Siyempre, kakabahan ka lang kung hindi ka sigurado sa mga sagot mo dahil hindi mo naman talaga taglay ang sinasabi mo. Again, know yourself. Isipin mo ha, kahit international athlete man, best singers or dancers man sa mundo ay nagpa-practice or patuloy pa din ang pagpa-practice kahit alam nilang the best na sila. Pero dahil sa kagustuhan nilang makuha ang inaasam nilang trophy or awards, they always keep on practicing. So, ganun din po tayo as an applicant. Know yourself and keep practicing. For more tips and tutorial about sa usapang trabaho, please subscribe to my YouTube channel.